Yan po mga idol, isang magandang tanghali po sa atin. Tayo po ay magpapain ng mga bubo ngayon. At tayo po ay maglalatag ngayon sa pakatan. So ayan mga idol, ito yung ating pamain at saka yung mga pambalot na kagayak na. Yan. Yan mga idol, magpapain na tayo.
Bata ka talaga, ah, ah. Bastos talaga, ah, ah. Mama yung upakan kita talaga.
Binabalot natin itong mga isda kasi pag hindi nakabalot, madaling maubos. So ayan nga po mga idol, tapos na tayo magpain. At tayo na, maglalatag na tayo ngayon. Ayan, ang init sa paa. Simento. Nandun na sa ibaba yung ating bangka mga idol. Binaba ko na kaninang umaga. Kasi kaninang umaga taib pa. Yung mga idol, yung ating bangka. Tam, tamang tama lang mga idol. Oh. Ah, ito lang yung tubig, tama lang. Patong muna natin dito sa kabilang bangka. Bubo natin. Yeah. Ah. Yan mga idol, tara na. Bali twenty-five piraso lang yan mga idol yung ating ilalatag. Tama-tama lang ang laki ng tubig mga idol. Yan mga idol, <clears throat> palabas na tayo mga idol. Pero maglalagay tayo dito ng lima dun sa itaas mga idol dyan.
Lima. twenty na lang yan mga idol. Yan mga idol, maglalagay tayo dito isa. Ayos na tayo. Yan mga idol, may lungga. Tingnan natin kung may laman bukas. Dito natin lalagay sa may sapa mga idol. Magkaratig lang naman ay yung puno. Dalawa. Pangatlo. Dalawa na lang. Pang-apat natin. Apat. Yan mga idol, lalagyan natin ng panlima oh. Nakakita tayo ng lungga mga idol. May laman yan, sigurado. Kaya dito natin ilalagay sa malapit na sa kanya. Diyan. Yan oh. Tandaan nyo yan bukas mga idol, panlima yan. May lungga, ayan oh. Pasakan natin para di maanod kasi pag walang pasok ay maaanod ito. Trap natin. Yan. Okay. Ayan mga idol, ito na tayo sa labas, sa malaking ilog. Gandang maglambat ngayon mga idol, oh. Daming banak. Ayan, oh, nangingibkib. Sa tabi. Kuha ulit tayong lima. Lima uli. May bagong basag mga idol, oh. Nung nakaraang buntog ko dito, wala pa ito eh. Baka na ito sa itaas ito mga idol. <clears throat> Ayan pa mga idol, oh. May pinamasagan pa. Na ito lang ito mga idol, maglalagay tayo dito ng isa. Yung maganda-gandang bubo mga idol natin ilalagay kasi malaki-laki din ito. Alimangong ito. Yan oh, pinamasagan niyo mga idol. Oh. Lagyan natin ng isa.
Ba, talagang ikaw ang gusto mong maglagay dyan ha? Ikaw ang bubo ha? Sige, yatay. Ikaw na. Oh. Bahala ka dyan. Pang-anim. Yun mga idol oh. Ah, ito lang yan. Yan yung next niyang babasagin oh. Kasunod niyang babasagin niya mga idol. Yan tapa lang na yan. Na ito lang yan. Na ito sa itaas mga idol. Nasa itaas. Yung mga idol oh. Malayo yung lagay natin. Na ito sa itaas. Ah, bayain na. Swerte yan na lang yan. Pampito. Hmm, pangwalo natin. Yung mga idol, oh, daming tapa lang oh, nakaultaw. Oh. Yun oh. Walang. Yan pa oh. Mata pa lang dito sa lugar na ito mga idol. Pang sampu. Parang maganda lagyan dito mga idol ah, sa tuod. Lagyan natin. Yan sa tabi.
A few moments later.
Yan mga idol, sasampu na yan. Pahinga muna tayo dito sa kanlong. Talagang sobrang init, grabe. Nakakalula. Grabe mga idol oh. Sobrang init.
A few moments later.
So ayan mga idol, tapos na tayong maglatag ng mga bubo natin. Tayo po ay pauwi na. Bukas na lang po tayo uli magkita-kita ang umaga, pamamandaw ng ating mga bubo. Salamat po sa panonood nyo.